Ayaw ko na, ah.
Dito kami sa YouTube, lumipat.
Oo, ayaw nyo naman.
Ayaw nyo sa live.
Sipahin ko kayo.
Papangit namin.
O, sino lumaban suntukan? Diyan kayo, dito ako.
Para malaking tama.
Huwag ka lang lumabas sa cellphone, ha? Meron ako panlaban dito. Malakas.
Dito, may naninipsip dito, may naninipsip. Dito, Noel, may naninipsip. <laughs> Well, dito na, may nanonood na, halika, halika. Ilang piraso na? Puro man zero yan ba? Bagay tayo. Mga tulog pa siguro, mga tulog. Kahit saan pumunta, wala nanonood.
Kahit saan magpunta, wala talaga.
Wala nanonood. Dahil di kayo nanonood, mga putang ina kayo. Kayo.
Mayroon. Ayan, oh.
Meron na? Ayan, oh. Wala, dalawa na.
Patungan.
Dalawa na, dalawa na, dalawa na.
Suntukan na.
Uy, 21 na, nagana na, nagana na. Ay, Noel, Noel, oh, Noel, oh. Pasaway. Linunok na ang lahat. Hindi nagtira.
21 na, pre.
Ha?
21 na.
Oh, 21 na nga. Dami na. Uy, dito mga paragmais. Oo. Oh, para din kain ng kain, oh.
Ah!
Dalawang araw kasi ito di kumain. Ay, linagnat, linagnat.
Laglag mo, ah.
<laughs> Linagnat siya, linagnat. Pumunta siya raw na linagnat siya.
Ayan. Ayayin mo suntukan.
Taway, taway, ante, oh, taway.
Ayayin mo suntukan. Diyan sila.
Suntukan tayo, diyan ka, dito ako. Ano, ano, Noel, oh. Noel, Noel, 21 na nanonood. Ano, Noel, oh. 21 na nanonood.
Ha? Hi.
Yan, yan, very good.
Hi, mga kaibigan.
Yan, yan, yan.
Ito ang mga vlogger ng mga siraulo.
Mabilis tayo,
Ito si Pare Doming Views. Woo! Nagiging kalbo na dahil sa kasisipsip ng mga babae.
Ayos.
Ayan. Ang isinisipsip niya, hindi dila. Alam mo kung ano? Ang iya ulo, kaya nakakalbo.
Ayusin mo, ayusin.
Ano, ano? Ano yung pre?
Ayusin mo. Di tayo
Nakakalbo na, nakakalbo.
magkakapira nito.
Parinubin, tingnan mo.
<laughs> Oh!
Dumidila na yung mukha. O, tingnan mo. Kalbong kalbo na.
Kalmo na!
O, oh, kalbo na, kalbo na.
<laughs> Umalis na tuloy.
Wala na, umalis na.
Dalawa na lang tuloy.
Dalawa na lang.
Ate, tatay!
Ay, tatay.
Oh. Yan na, oh. Oh, ikaw mo, no? Ikaw para magkapera tayo.
Ay, ay.
<laughs> Parang ano, parang pinilit lang ah.
Oo.
<laughs> Ito na. Ang dami ng kanya, no?
Dalawa lang.
Oh, dalawa lang. Akala ko 20. Ano pala zero? <laughs> Kaya maganda. Kailangan marami. Oy!
Mga lalaki dito, mahilig sa rotunda.
Dinamay mo lahat.
Lalo na si JJ.
Pati yung nagupit, nadamay.
Nandito kami.
Ayusin mo, ayusin mo.
Ito sa Paritikin. Ipapawisan na, tingnan mo, katatapos lang kumain. Ngayon, maliligo ulit. Para kumain-kain ulit.
Saan siya kakain? Ayusin!
Doon siya kakain sa magandang mga bulit.
<laughs>
Sino piyos? Sino piyos?
Ayusin.
Pariduming naman. Yan. Yan. Tingnan mo, nakakalbo na lahat ko.
Ayusin mo!
Kaya dinidila sa puwet. Perpius!
Ayusin mo! Ayusin mo, di tayo magkakapira. Ay, dalawa pa, dalawa pa ng dalawa.
Dalawa pa lang dyan, dalawa pa rin.
Hi daw, hi. Nandiyan kasi para sa
Oo. Ah, nagkabastos rin ko, bastos. Na walang tao.
Yaya mo na sa suntukan. Doon na sila lumabas.
Nagtama Suntukan, di tayo nasa loob, dito ako sa labas.
Ano sabi mo kanina? Basag yung suntok. Pag suntok niya na makalusot yung kamay, no? Lulusot yung suntok.
Wala na to, Joel.
Ay, ilag ka, baka
Ah, ito pa, ito, dalawa na, dalawa. Ito. Oh, si Alde, oh. Oy, oy, Alde, para maraming ano. Yan si ano. Yan, yan, yan. Yung ano, si ano. Ah, gugupitan. <laughs> Ade, oh, yung veterano namin, oh.
Sino piyos?
Si Noel Pius.
Biyo, si Noel.
<laughs> Yan, oh.
This is the police speaking.
<laughs> Nahulog na ito na magsayaw ko. Yeah. Boy, isa. Yo!
Ano naman? Ano naman dyan?
Wala. Kaya Sayaw na magsayaw, salitan lang tayo. Madam, madam, pakita natin, madam. Adi, madam, oh. Adi, ara didi, oh. Yan, yan, sir, oh. Yan, oh, yan, yan, si madam, oh. Yan, yan, paninda niya. Para magkapera kami. Hello, Will.
My friends, mga kaibigan, magandang tanghali para sa inyong lahat. Ayusin niyo ang pagtitinda niyo.
Yan, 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 yan.
Para hindi kayo mapapahiya sa amo natin.
Hindi, very good. Sayaw, sayaw, sayaw.
Mga kaibigan, magiging vlogger si Titing.
25.
Kailangan magpapainom na.
Ayan, yan, yan. Siya, pasahurin mo siya, pasahurin.
Pasahurin mo, kaibigan, para makainom naman kami.
Yan, sayaw, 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 sayaw.
Isa lang.
Wala.